Ayan guys, nakabili tayo ng ano, maliit na computer. So ayan, nabili natin ng one hundred N T lang siya. Ayan, mini book, Intel yung loob. Pero hindi ko pa nabubuksan kung anong problema nito. Tignan nyo guys, oh. Napakadumi pa, oh. So nabili natin ngayon. Titig Titignan natin kung gumagana siya. May, merong camera. Wala siyang power button. Ayun! Ayun! Ayun, gumana. So one hundred N T, nasa around two hundred pesos. Ayan, gumana siya. Yun lang, may password. Ano to? Ayan guys, kaya niya siguro tinapon to. Hindi niya mabuksan. Hindi niya mabuksan, no? Ayun yung charger, type C. twelve volts, two amps. twelve volts, two amps. Ay! Ano to? Uy, touchscreen siya. Ano to? Wala, may password. Ang ganda. one hundred N T lang, two hundred pesos. So yan guys, try ko buksan to. Try natin itanggalin yung ito, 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 ito. Ito ano, lock na.